Game.
Ay siya po. Ni Batang Jollibee. Gino! Hey. So, okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan, pansin nyo naman, Daddy Jepoi nyo, inumpisa niya yung kanyang araw sa pagsaservice. At eto na, mabilisan na lang tayo guys, nahatid ko na yung aking sinervisan. And after nga nung guys, dahil malapit lang tayo sa pinagbibilihan ng soft drinks, yan, sumegway na tayo ng mga konting inumin yan, lalong-lalo na yung Wilkins kasi nga eh, sobrang essential niyan dito sa tindahan para sa mga baby dito sa aming community. So after nun, whoop! Yun, transition na lang tayo mga guys at nandito na nga ako sa tindahan. At after nga nun guys, yan, dali-dali ko nang didiskarga tong mga to at atin nang aayusin dito sa ating tindahan. At ayun, mabilisan lang tayo guys kasi nga eh after nito eh may gagawin pa tayo dahil nga napangakuan ko si Bokyu at saka sila Mami na after ko nga gawin lahat ng mga gawain dito sa tindahan, eh ipapasyal ko naman sila at pakakainin na rin sa labas. So bali pansin nyo naman, Daddy Jepoi nyo guys, laging tuloy-tuloy lang tayo para sa ating mga pangarap. At syempre after nito guys, syempre magre-reward naman tayo sa sarili natin kasama yung ating mga family. So diba, ganun kasarap guys kahit maliit lang yung business natin. After nga natin gawin yung mga dapat natin gawin at ma-update na natin yung kung ano man yun dito sa ating munting negosyo, eh makakapag-relax-relax tayo kahit papano eh ma-enjoy natin yung mga moment na ganon. So ayan, pansin nyo naman diba, napakabigat na mga binubuhat ko yan. Medyo umaaray-aray pa ako dyan, inaactingan ko yung kapatid ko. Sabi ko, pansin mo diba, ang hirap ng ginagawa ko tapos yung ibang tao i-chat ako eh manghihiram lang ng pera. Grabe, sabi ko, wag ganon. And after nga nung guys, yan, ligo lang tayo and whoop, yan, pansin nyo, sobrang excited ng dalawang bata ko, lalong-lalo na yang si Bokyo. Sabi ko sa kanya, sulitin mo na dahil mamaya eh tapos na ang iyong maliligayang araw. Ikaw ay uuwi na sa inyo. Yan, pansin nyo, diba? Pa-A A pa si Bokyo, sobrang saya niya. At ayan, pati si Missus na Papa A na. So ayun guys, sobrang appreciate ko lang talaga tong mga moment na to. Kasi nga nung nakikipagtrabaho tayo, halos hindi na namin magawa itong mga ganitong bagay. Kasi nga yung day off ko, eh isa lang, every Sunday lang. So yung Sunday na yon minsan ginagawa ko pa, naglalaba ako at ayun, pagod na pagod lang tayo. And after nun guys, bago namin gagawin yung mga dapat namin gawin dito sa mall, yan, si Bokyo nag-request munang kumain yan. Yan yung sinasabi ko sa inyong issue ng batang yan. Laging gutom at malakas kumain. Pansin nyo, diba? Sobrang busog-lusog ng batang ito. Bali, ito pala yung favorite na kainan ni Bokyo guys. Yan, i-share ko sa inyo. Yan, laking Jollibee to. Parang si Daddy Jepoi nyo. At ayun, napansin nga niya, may parang may kagat yung manok niya. Pero sabi ko, natanggal lang yung balat at tuwang-tuwa siya. So yan, Titirahin na ni Bokyo yan guys. Balik in-order niya yan, isang one piece chicken with spaghetti at isang one piece chicken with rice, di ba? So dalawa yung chicken niya, last one extra rice, tapos may ice cream pa yan, tapos yung drink niya, Coke. Bali dalawa pa yung drinks niya guys. Yan, ganyang katindi si Bokyo kumain dito sa Jollibee guys. Pag kumakain naman kami sa Mang Inasal, minimum pala ni Bokyo sa rice guys, tatlo. Yan yung sinasabi ko sa inyo. So yung mga gustong umampun sa kanya, P M is the key. Basta sinabi ko na yung issue ng batang yan. At ayun, balik tayo dito kila Mami at kay Gino. Yan, kumakain na rin sila. At ayun, si Bokyo, tira pa rin ang tira. Pero grabe guys, talaga nakakatuwa lang. Kahit papano, eh, napapakain namin sa mga ganitong sitwasyon yung pamangkin namin at nagagawa na namin ito ng more often. So it means something is happening in our life, hindi nasasayang yung mga hassle natin. At ayun guys, after nun, nagkayayaan pa kami yan, lalaro na pala kami dito. So bali yan yung favorite na pinaglalaroan namin guys, yung pagpatay ng mga pating-pating doon. So nilalabin namin yung West Philippine Sea, sabi nga ni Mami. At ayun, enjoy na enjoy si Bokyo. And after nun guys, ito mabilisan na lang tayo. Yan, bali may mga bibilin lang kaming essentials para dito sa bahay. At ayun, inumpisa na ni Mami sa pagbili ng mga gatas ni Boss Gino ko. At ayun, si Bokyo, sobrang saya na naman niya. Sige, namnamin mo na yan, Bok. Uuwi ka na mamaya. See you next week na naman ito. And after nga nung guys, yan, mabilisan na lang, nakapagbayad na kami at sasakay na kami dito sa sasakyan. So yun lamang guys, patapos na kami dito. At maraming maraming salamat. At syempre, bye-bye, finger heart kay sa amin and eh, God bless you all po.